Magandang araw po sa ating lahat. Atin pong alamin ang wastong tablet testing para sa ating mag-aaral sa taong panuruan na ito. Mayroong tatlong mahalagang stickers sa likod ng device: ang Q C sticker, ang property tag, at ang sticker B. Mahalagang paalala, huwag tanggalin o di kaya ay kutkutin ang mga nasabing stickers. Ito ay mahalaga sa pagbabalik ng nasabing device. Sumunod ay buksan ang device sa pamamagitan ng pagpindot sa power button nito sa kanang itaas na bahagi ng tablet. Hintaying magproseso ang operating system ng device. Pinahihintulutan na lagyan ng tablet screen protector o tablet casing ang device, ngunit huwag tatabunan ang stickers sa likurang bahagi. Makikita natin ang logo ng ating lokal na pamahalaan, katunayan na ito ay hindi natin pagmamayari. Sumunod na hakbang, kuhanin ang SIM ejector key pin upang buksan ang lalagyan ng ating SIM card. Hintaying magproseso ang system ng tablet. Patunay rito ang pag-flash ng home screen kung saan makikita natin ang mga icons ng mga applications. Kapag handa na, marahang tusukin ang SIM hole gamit ang SIM ejector key pin upang lumabas ang SIM tray. Ito ang magsisilbing lalagyan ng ating SIM card na gagamitin. Dahan-dahang tanggalin ang SIM tray at kuhanin ang SIM card na kasama sa package. Kuhanin ang nano SIM o ang pinakamaliit na sukat ng SIM card upang ilagay sa ating SIM tray. Paalala, ang nano SIM ay mas maliit sa S D card o mas kilala bilang memory card. Pagkatapos maiayos ang micro SIM sa SIM tray, marahang ipasok ito. Siguraduhin hindi nawawala sa ayos ang SIM card habang ipinapasok ang SIM tray.
Hintayin lumabas ang signal sign sa itaas na bahagi ng screen, katunayan na binasa ng tablet ang naka-insert na SIM card. Dumako naman tayo sa pag-test ng ibang accessories. Hanapin ang charger cable kasama ang adapter na magsisilbing ulo ng ating charger. Ang charger type para sa ating device ay micro U S B na karaniwang ginagamit sa smart or Android devices. Maging maingat sa ating charging port. Ang palatandaan na gumagana ang charger sa package ay ang charging icon na makikita sa ating screen. Munting paalala, hindi pinahihintulutan ang pag-download ng gaming application sa ating device. And that's it! Maaari nang gamitin ang device ng may wastong pag-iingat. Paalam!